Hi guys, pump na lang po ako ng tubig. Ngayon po ay Monday, April 29, 2024. Schedule ko ng pump ko ng tubig ngayon guys. Tara, let's go tayo. I-open ko muna yung isang ball valve guys para magkaroon ng pressure. <clears throat> Kung sa ganun ay umakyat ang tubig doon sa rooftop kung nasaan yung mga tangke. Yan guys, sara ko na. Tapos buksan ko muna itong isang ball valve kasi dalawa guys ang lalagyan ko. Tara guys sa rooftop. Oops, madadaanan pala guys ang aking tanim na alugbati guys. O tignan nyo. Ang ganda, diba? Nakikita nyo naman. Diba guys, nakikita nyo naman ang tanim kong alugbati. Ang ganda, ang daming dahon guys. Ayan, ganda ganda guys. Pag may tinanim guys, may anihin. Tara sa rooftop. Oops, ito guys pala ang madadaanan kong aking nilabhan kahapon. Aking mga damit. Ayan po, hinanwas ko lang po. Mamayang hapon tuyo na yan. Kaya ito, mamayang hapon kukunin ko na yan guys. Ito po ang nilabhan ko kahapon. Tara guys sa taas. Ito guys ang daan patungo sa rooftop. Isang hagdanan na medyo matarik, kaya ingat-ingat lang po sa pagbaba Angel. Ingat, baka mahulog ka. Ingat lang boy. Ingat, ingat. Baka, ingat lang. Ayan guys, tayo na sa rooftop. Ito po ang daan patungo sa rooftop. Medyo mataas din pero kayang-kaya ko pong maglakad papunta sa rooftop guys. No problem po sa aking mga tuhod. Kayang-kaya pa. Hi guys, dito na tayo sa rooftop. Kung nasaan yung mga tangking nalagyan ko ng tubig. Ito po. Ayan. Kinicheck ko po kung ilan ang laman nito sa pamamagitan po ng ganyan lang po, alam ko na kung ilang minuto sa lalagyan. Mga 15 minutes po lang po yan. O, puno na guys. Ayan. Tignan natin guys yung kabilang mga tangke kung may mga laman pa. Ay, ayun guys. Puno na yung tangke. Umaapaw na. O sige guys, i-check ko muna, bababa na ako.
Yan guys, bababa na ako para isara yung isang angle valve. Puno na kasi. Siguro konti lang ang gumamit kaya puno agad. Guys, bababa na ako. Hi guys, kailangan kong i-off yung isang ball valve kasi puno na pala. Buti nakita ko. Konti lang siguro ang gumamit nung kahapon kaya puno agad. Sara ko na guys. Yan, ay nako. Akyat palaog, akyat palaog. Ito guys ang aking tanim na alugbati. Tandaan nyo guys, pag may tinanim, may aanihin. Di ba? Nakikita nyo naman, ang ganda ng tanim kong alugbati. Ganyan po ang magtanim. Simple lang. Basta pag may itanim kayo, kailangan alagaan nyo, huwag nyo pabayaan guys. Thank you for watching. Follow for more.